Guys, may parcel tayo from Japan. Papakita ko sa inyo. Yun, oh. Yun, namiss natin pumitik. Nakakamiss pumitik. So, yan siya. Labas muna natin lahat. Ayan. Puro mga vape items. Year of the Snake na kulay puti. Size nito large. Tapos yan yung likod. Dalawa yata ito eh. Tama, ito. Yung black na pakita ko na nung nakaraang video natin to. Pero papakita ko pa rin ngayon. Ito yung black niya. Na Year of the Snake natin. Ayan. Tapos, ito. Large din yun. Parehas na large. Tapos ito, Baby Milo naman na Year of the Snake. Ayan siya. Baby Milo. Size large. Ayan likod. Then ito naman XL yung nakuha natin. Hindi tayo nanalo ng large nito eh. So ito yung collaboration naman ng Bape X Neighborhood. Bape collaboration ng Neighborhood. Ayan o. So XL lang to. Iisa lang yung nakuha natin. Medyo malaki sa akin. Parang oversize siya. Wala tayong nakuha ang large eh. Ganda. Ganda itong neighborhood natin. Ito, puro mga neighborhood na to eh. Ito din, maganda to. Hoodie. Hoodie. Ayan. Yung hoodie natin. Baliktaran siya. Ito yung collaboration ng Bape X Neighborhood. So, ayan yung, hindi ko alam kung ito yung harap niya o yung likod niya. Pero baliktaran kasi. Tapos ito yung kabila oh. Shark naman. Ayan. Shark siya. Tapos yung kabila, skull. Kabila naman skull. Skull logo. Ayan, baliktaran siya. Dalawa bulsa eh. May bulsa dito, tapos may bulsa din dito sa likod. Ayan. So, baliktaran. Pwede mo siyang isuot ng baliktaran. Subukan natin.
Try natin. Yun oh. So, ayan siya. Ayan yung magiging style niya. Wait. Check natin itong isa. Oh, ayan. Ayan ang magiging style niyan. Yung hang tag niya. Shark. Shark dito, tapos dito yung skull. Panalo. Ayan. Ganda. Ganda itong kuha ni Bossing. Ito may nagmamay-ari na to eh. Inawitan na to. Pakuha sa atin na yan. Bathing Ape X Neighborhood. Tapos ito. Ito walang nagmamay-ari nito. Ito yung collaboration din nila. Na cap niya. Ayan. Collaboration ng Bape tsaka Neighborhood. Camo. Ayan yung harap. Tapos, yan yung likod niya. Bape X Neighborhood. Tapos dito yung logo. Ayan o. Bape logo tapos Neighborhood logo. Solid. Check din natin to. Ayan. Bape X Neighborhood. Made in Japan. Ayan, made in Japan siya. So, dalawang brand to na malakas sa Japan. Ayan, yung Bape tapos yung Neighborhood. Ayan, streetwear nila. Neighborhood. So, check din natin to. Yun. Ganda. Solid oh. Oha. Ganda. Panalo. Panalo dito si Bossing. Ayan oh. Tago lang natin yung buhok ko. Mahaba na kasi yung buhok ko eh. So, ayan. Ganda oh. Panalo. Panalo tong cup na to. Ganda.